And then, okay. We need something ko. Dami na hulog.
Delayed disclosure, lack of transparency, and what's the development? Person showing the true security measures. Involves several points of monitoring and maximum security measures, allowing unauthorized access to critical credentials.
Let's go.
Oh my God! Sorry kung napahimik. Kumuha ko ng pagkain.
Kugwa. Kumaan.
Ito.
High
Pagkain. Para sa pang six hours dito. Ay!
what happened?
Naka-charge na.
A C, I need to eat.
Oo! Hindi, hindi ko muna to eat. Dito yung dinner natin.
Okay.
Ayun guys, yung tumbler ko. Ayun pala, ha? Ayun yung tumbler ko. Doon ang dinner namin. Pag gutom kami, doon kami kakain. Pang four hours. Eh, higa na ako.
Yes. Yeah!
Ay, sorry.
<laughs>
Bawal pa, ay, ay, ay. Bawal pala dito umalis te, sa terrace namin. Dito lang. Pwede rin man lumabas. Para sumi-R. Oh my God, C C R na ako agad. Anuhan mo si Z Zia. Anuhan mo sila. Hawakan.
Okay. Dito namin yung secret. Ito, oh. Na, naihi siya si A C, tapos dito ako lang. It's fine, it's fine, it's fine. Where's A C? A C? A C? Saan ka? Ha? <laughs> Okay, okay. Dito ako lang.
Why don't say it?
<laughs>
You're gonna say it loudly, so don't say it.
Because
Well, go! Zia, don't. Huwag kang magpindot dyan. Baka ma-off mo.
A C, I need to eat. I'm hungry.
Okay. Zia!
I'm hungry.
Come here. Come here muna kasi. Come here. Ano, ano?
We need to their house.
Pakita mo ko.
And then, and then we need to kain right here. And then not labas right here.
Hi.
And then we need kain.
Alam niyo kung bakit dalawang una magkapareha dyan kami.
Hindi ko, matapakan niyo yung wire, makuryente kayo ah.
Hihiga. Apa, hindi naman po. Hawakan mo, G. Hawakan mo. Ganyan lang. Ganyan. Ay, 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 ay. Wait lang. Wait lang. Ganyan para makita nila. Wait lang. Diyan. Ay, ang ganda ka pa, ite. Diyan. Oh my God. Ito. <laughs> Wait lang. Ganun mo nga. Yan. Ito, guys. Ito. Tapos ito, higa. Anuhan. Higa. Ay. Yakap-yakap. Ito naman mga pagkain. Ay, ay, nabuhos. Joke lang. Pagkain. Tapos ito, tubig. Tubig.
Ako naman. Ako naman. Guys, ito yung ito yung pagkain. Ay, wala akong joke lang.
Zia!
Ito yung pagkain.
Ay, hawakan mo.
Pagkain.
May sunset akong ipapakita sa inyo.
Ito yung tubig, tubig, tubig!
Alis ka muna dyan, Zia.
Okay, wait lang.
Wait lang, dyan ka muna. Dyan ka pala, dyan ka pala. Ang ganda ni Zia. Picture. One, two, three, picture. Eh, ganon ka naman. Go. Eh, picture, ganon mo. Hawakan mo. Hawakan mo.
Ano, ano? Sino?
To.
Ito?
Oo. Pag, wa, upo ka dyan. Upo ka. Hawakan mo to. Pindutin mo to, yung camera. Pindutin mo. Go. O, gay, one, two, three, go. Pindot. Eh! <laughs> Ulit. Wait lang, wait lang, wait lang.
Pag ganito ka.
Go.
Pag ganito ka.
Okay na yan, go. Ito naman. Eh, wait lang, patay.
Mahulog ka.
Go. One, two, three, go. Wait lang, hindi pa. One, two, three, go. Wait lang.
Ano pa?
Go. Ang tag, wait lang. Go. Wait, wait, wait lang kasi.
Okay.
Go. One, two, go.
Go. Ay, kapal.
<laughs>
Wag na pala, wag na, wag na. Wag ang... Hala. It's been... Stop muna namin para... Saya-saya.
Kasi ang ano, ang patal. <laughs> Hindi tama na. <laughs> Ulit!
Wag mo. Wag na.